Kung ano yung nakasulat.
Number one muna.
Ge, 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 ge.
Ang mama ko ay...
Maganda.
Ah, wala, wala.
Wala. Wala. Doon.
Oh, likod.
Doon.
Mama ko ay dito sa bahay.
Ah, daw.
Hindi. Hindi.
Masipag, okay na din yon.
Ay, hindi. Sa una muna. Una muna.
Ah, okay. Sige, ne- next.
Sa una muna sila mag- Bilis eh.
Ulit, ulit.
Ang mama ko ay ano? Ano toy? Ano toy?
Ano?
Let me timer.
Bilis eh.
Oo, oh, bilis eh!
Ano?
Hoy!
O, ikaw muna.
Mama ko ay bungi.
<laughs> Wala!
Mama ko ay umutot.
<laughs>
Mama ko ay mabait.
Oy, mabait.
Mabait.
Oh!
Alin din, ere, ere.
Wala.
Oh, yung tita.
Eh, tita. Ah, out. Huwag ka magturo dyan, ah.
Out na si ano.
Oh, ang mama ko ay buang.
Sarap ko pa ako yun. Wala ka lalo.
Nga, laro.
<laughs> Ah.
Ah.
Ang nanay ko ay masipag.
Oh, masipag. Meron si ano, ali.
Ah, ito yun.
Oh, dine. Oh, Hansel.
Hansel.
Hmm.
Ay, yung dalawa. Yung tatlo na lang.
Mama ko ay maganda.
Wala.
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 Maganda.
Ay, pitada ako dyan ay. Mama ko ay mutain.
<laughs> Ah, sino pa?
Ang mama ko ay matalino.
Wala.
Mama ko ay tae. Tae.
Ay.
Mama ko ay
Mag-isip! Kung ano si mama mo.
Mama ko ay mapugi.
Ah.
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 Ano?
Wala talaga.
Banang.
Ang mama ko ay maganda.
Wala.
Wala.
Wala. Ikaw, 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 ikaw.
Ay, bilis eh! Ay.
Madadali pa lang. Madadali pa lang.
Dali na.
Um, hindi ko alam pero.
Sabiha.
Ah.
Ano?
Ay. Hindi namin alam. Ah, silipin na
Apat na lang.
Magsabi, ate ah.
lang.
Oh.
Butiki ko. Ang mama ko ay masipag.
Wala.
Ay, meron. Meron.
Ayun, meron yan.
Ano,
Wala
Masipag.
Cortez?
masipag.
Ay, meron.
Hindi
Ay, nakuha na ni ano
Ay,
talaga nakuha
yun.
hindi yun.
yun.
Ni...
Nakuha na.
Diniri ay sa ano.
Hindi ko alam.
Ito, wari yun ang oh.
Dito yun oh.
Nakuha na ni,
Ano?
Ito?
ni ano yun?
Mama,
Sa baba.
Ay, oo, dyan.
mama, mama, mama.
Bilis na.
Mama ko ay matapang.
Ay! Wala.
Ay, wala. Malapit na.
Malapit na!
Malapit na! Malapit na!
Malapit na.
Ma.
Ano ba nang?
Oh, ikaw! Ijo, ikaw!
Ano? Mama ko ay tumati.
Ano?
Walang maisip. Walang maisip. Dami-dami.
Daming-dami.
Num.
Basa ha, pag di nabasa mo yan. Oh, ba, basa.
Ma.
Ano?
Hindi.
Masama.
Ere ay.
Ma. Si Mama.
Ano ere?
Ba.
Oh, ere. Ma.
Maba.
Ere ay.
Ma. Ayoko sabihin kay Totoy. Ang gulo na.
T at A, ano yon?
Ta. Ba.
Oh, ano?
O. Mataba. Ta. Ba.
Oh, ano?
O. Mataba.